Idol Master Basag King na naman muling nagbabalik mga idol. Ayan, may papakita ako sa inyo mga idol. Ayan, panoodin. Ito na yung bagong pwesto mga idol, oh. Bagong ayos, bagong re Ayan, bago renovate. Ayan, kahit mahirap magnagalog no mga idol, tatagalog tayo. Ayan yung mga charger, ayan. Headset, sama-sama na mga idol. Ayan, sa gustong bumili, andito yung ano mga kuha ng cellphone. Ayan. No, housing, ayan. Andito naman yung mga cellphone namin binebenta. Ayan, meron din kaming kuha ng uh, keyboard. Ayan. Ayan, may SIM. Ayan. Meron din kami dito mga uh, stand ng mga cellphone. Ayan. Ayan pa. Oh, tingnan nyo. Dito mga idol. Cellphone repair pa rin kami idol ha. Ayan, cellphone repair. Dito nyo kami puntahan mga idol. Sa Cavite, sa Mary Chris Phase one. Ayan, dito kayo pupunta ha. Mary Chris Complex Phase one, Lot